So yun mga kasoya, so actually ngayon ay maghiwa kami ni Julius ng ingredients para doon sa alimango na nahuli namin. So yun mga kasoya, so abangan natin ang boodle fights ng Team Soya, Nas Today at Akmad. God bless. Soya, so hiwa tayo ng ingredients. Magluluto tayo ng luto ng Team Soya. Okay, so yun mga kasoya, so hatiin natin sa gitna para pumasok yung sauce doon sa kalubluban ng laman ng alimango mga kasoya. Yan. Yan. Okay, yan, mataba mga kasoya.
Siapa baguhan ko na.
Yan, ilaw. So yun mga kasoya, so start na tayo magluto ng alimango. So unahin natin mga rekado mga kasoya.
Sumagisi man.
Alright. So sabi ni Acero, lahatin na daw. Yan, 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 yan. So yun mga kasoya, so lagyan natin ng sauce. Toyo. And then sunod natin ng ketchup. Natin ng oyster sauce.
Salam salam and what's up mga kasoya. So ngayong araw na to ay magluluto tayo ng alimango na nahuli natin sa loob ng palaisdaan with oyster sauce. Pinaghandaan namin ang aming pagluluto at gumamit kami ng masarap na rekado mga kasoya. Dahil binisita tayo ng isa sa mga sikat na content creator, walang iba kundi si Boss Nas Today at Madam Sara Salik at Boss Akmad mga kasoya.
Kasoya, so ilog na natin itong mga alimango na huli natin sa bubo trap mga kasoya. Bless.
Kaya maraming maraming salamat boss sa suporta ni Boss Nas Today at Akmad at Madam Sara Salik at sa mga sumusuporta sa bago at dating followers po namin at dati at bagong subscribers po namin. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Kami po ang Iranun Vlog nagmula sa Bagados, Cotabato City, Team Soya.
Malabot to, matingos gid.
At ayan na nga po mga kasoya. So sa puntong ito ay luto na po yung alimango na niluto po namin with oyster sauce. At may inihaw na malalaking tilapia mga kasoya. At kasama si Boss Nas Today, Madam Sara Salik, at Boss Akmad at ang kanyang asawa at anak mga kasoya. Siyempre, kasama din ang buong team ng Team Soya. So tara mga kasoya, kain po tayo ng tanghalian dito sa loob ng palaisdaan.
Nang pilihan niya, masabudan niya, sir.
Wala, wala sa
Sir. Sige.
Namba ba, namba?
Namba masalakit.
Sipit ang sipit.
Mato nag-unli crabs.
<laughs> Halika, Julius. Oy.
Lucas ay mesyo ang ginigibak ng ang ginibak ka.
So ayan na nga po, mga kasoya, so luto na po lahat yung mga inihanda po natin para sa bisita po natin. Walang iba kundi sina Boss Ahmad, Boss Nas Today at Madam Sahara Salik at saka asawa po ni Boss Ahmad, mga kasoya. So kasama din po natin ang buong Team Soya. Kaya tara na, samahan niyo po kayo mag food trip ngayong tanghalian, mga kasoya.